guys, tutuwan ko naman kayo kung paano Magdrawing guys ng walang bayan. So, ganito lang guys. Una, guhit kayo ng bilog. Tapos guys, diretsyo. Tapos guys, kung saan nyo ilalagay yung mata. No? Yan. Tapos guys, gagawin nyo lang. Tapos yan. Tapos ganyan lang guys. Tapos yan guys. Yan. Sana. Tigis kasi yung na Ayan guys. Tapos, yun mo ako Tapos guys, gusto na po ganyan. guys, dahil na ganyan. No. Lain lang. Ayan guys. At ganyan guys kayo tapos ganyan ganyan guys at gaganyan nyo na guys yan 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 babae na guys diba tapos kayo na guys kung bahala dyan magdasyon ng ano nyo Nasakay kailin yung mata po, oh, hindi po kasi kasi ako mawag mag-anime. So, yun guys. Kanya lang, no. Sana may matutunan kayo Bye.